Ayan po mga kamason, good morning. Welcome back po muli sa ating channel. Ayan. Today mga, mga kamason, nasa ano na po tayo ngayon, nasa site na po tayo. Araw ng Miyerkules, November thirteen. Ilang araw na lang mga kamason. Uh, magpa plus one na naman po tayo ng edad. Ayan o. Ayan, bali nabuhusan na po kahapon yan mga kamason. Tapos, nasinta. Oh, shout out na pa, Queen. Ayan. Shout out. Ayan, mag-start na po tayo mga kamason. Samahan niyo po muna ako. Wo? Kinain ko na yan ang dinggaling aldo. Let's go. Ayan, bali pagpapatuloy po muna nila yung ano, pag-aasinta. Tapos tayo, magtatanggal tayo ng ano, mga forma ng lulubong. Tanggal tayo ng forma o bakal?
Na. Kami itong yamoy mananggal ka. Yan wala gawa mo daw swari kanya.
Dawis.
Ganyan mo gawa.
Gawa lang yan dali.
Oo, gawa taon na rin. Mamutot na ako. Mata kaya party na rin.
Ayan, bali kakalagan po natin to.
Cutting Disney.
Yung pagka-siding niya mga kamason.
Aboy, sabi na kasi na rin cutting Disney.
Mm. Mm, si Lolo Bong kasama natin. Ayan, oh. Oh, Lolo Bong.
Yun.
Ito ka pa aking video to. Oh.
Minuwari yan. Sabi mo.
Igay, akong Toben. <laughs> Ayan, baka siguro mamaya mag-order si Kuya Alan ng ano, mga tubular. Kasi wala, wala na po siya ngayon, umalis na. Ayan, bali tutuloy po muna nila to pag-aasinta tapos biga, magkakabiga siya dyan mga kamason.
Shout out may pa Babang Toben. Lulubong. Ha? <laughs> Isa ito kaki. Ay, bali, mag-ano po muna tayo. Uh, babaluktutin po muna natin itong number sixteen na bakal. Ali, pandudugtong po natin doon sa poste. So, ayan mga kamason, samahan po muna kami. Let's go! Ayan po mga kamason, kaya, kaya po natin binent ng konti mga kamason para pag nagdugtong, nagdugtong po tayo, ayan, is ano siya. Ayan mga kamason, kung makikita nyo po yan. Ayan o. Para magkatuwid mga kamason, ayan o. Tapos ganun din dito. Ayan. Ali, pag dinugtong natin mga kamason, pantay na pantay siya doon, ayan, ayan o. Para di tayo mahirapan magtali ng ano, ng stirap. Bali, ito po mga kamason, ginawa natin to sa mga poste. Ayan o. Konti na lang. So lights!
Shout out ka Tobe na.
Ayan, bali dito po natin lalagay yan. Mga binent natin. Tapos, uh, mag-hook po tayo ng ano, gagawa po tayo ng stirap. Ito po yung stirap natin pang ano, pambiga. Tapos ito po yung pang poste natin. Ayan, bali nagpuputol pa si ano, si Lolo Bong ng pang stirap. Ayan. Tapos ayun, tinutuloy nila yung ano, pag-aasinta dito, ayan o. Ayan. Oh, alright.
Oh, shout out.
Shout out. Shout out Mika Mason.
<laughs> Yeah.
Kemberdino. <laughs> Ito po si Alvin, ayun, no? Ayun. Shout out kay Tolights. Po muna kami. Samahan niyo po muna kami magtrabaho mga kamasan. Uh, babalok po tayo ng ano, stirap. Let's go.
Ayan, halos poste na lang po yung tinatanggalan. Tapos sa uh, sinta, atras natin ng forty centimeters. Ayan, bali tuloy po natin pagbabalok po natin sa mga stirap. Shout out kay Tolights. Si Lolo Bong ito. Lolo Bong.
This is lere palugluban kene, boy. Lubla.
Yan, bali apat na sixteen ang papasok natin dyan mga kamason sa beam natin. Bali number sixteen, hindi po number twelve or hindi po number ten. Bali yung pinapalagay ni Boss Alan, number sixteen na, na bakal. Tapos ito po mga kamason yung binaluktot natin kanina. Para sa poste po to. Bali dudugtungan natin yung poste. Tapos yung number twelve, kahit hindi na po natin baluktot yun, pwede na rin, pwede rin naman po yun na kahit hindi na baluktot.
Ayan po yung mga ginawa natin stirap. Bali, ito po gagamitin natin sa mga post ito. Tapos yan sa biga. Ito. Itong maliit na to mga kamason. Pero same lang naman po yung ano niya, yung lapad niya. Ayan. Pero mas maliit po yan para dito. Tapos ito papalitin din ng ano yan, ng stainless. Gusto ni Boss Alan stainless, tapos ano siya, yung glass. Kamukha po nung sa kabila, ayun o. Bali salamin po yun. Ito sa kabila. Bali ito pong bubong niya mga kamason, inuulit ko. Uh, bali mababa po siya dito kumpara dun sa kabila. Bali hindi po siya ka, masyadong ano yung sa gitna mga kamason. Mas maliit po yun dun kumpara dito. Mas malapad yun dito. Tapos dito, magkaka ano tayo, aatras tayo ng isang ay one twenty ang i-atras natin magmula sa biga na yan mga kamason papunta dito. Lolo Bong, shout out may ano ito, Babang Toben. Ayan na. Ayan po, bali naborles na rin po itong poste. Natanggalan na yung halo. Ayan, bali natanggal po muna to. Itong pinaggibaan. Tapos ayan, ninasintahan ng isa. Ayan, bali dadiretso po yan mga kamason. Bali a-adjust dito yung ano, pinakapinto. Kasi ayaw ni po ni, ayaw po ni Kuya Alan na magkatapat yung ano natin. Yung pinto doon at saka yung pinto dito. Ay may pamahiin din. Kamukha ni ano, ni Darang Bibian, shout out. Shout out kay Darang Bibian. Ayan, bali ito po yung nagawang isang poste, yung binaluktot natin kanina. Ayan, nakabent ng konti. Binent natin ng konti para pag nagano sila ng ano, stirap, ano, pantay. Ayan si Lolo Bong, oh. Lolo Bong, shout out may kay Babang Toben, oh. Ha. Ha. Ayun po si Apin. Nag-aan sila ng ano, ng pinagbasagan. Bali binababa po nila. Ayan. Shout out kang Bin Laden. Ito yung dalawa. Si Tolights.
Walay.
Oh, Lights. Shout out may pa ni Guy. Pamboy ang Poy J.
Na?
Ba, Robin niya ito eh? Robin.
Ayun yung McDo. Yung McDo, yun oh. Yan po yung McDo ni Barok.
Dito lang, dito lang yung may McDo sa ano, ano, Golden Bill ah.
May McDo po dito sa Golden Bill. Dito lang po yan. Ayan. Bali, magkakabiga pa po siya dyan. Biga, ayan, nakapaikot. Ayan, bali ano yun po natin mga poste tsaka yung mga biga. Ayan, dami na natin nabaluktot mga kamason, no? Ito po yung nabaluktot natin na pang-stirrup ay ng ano, biga. Bali, thirty centimeters lang po yung ano natin, yung buhos. Tapos five yung ano niya, lapad niya. Tapos ito yung pamposte. Ayan, malaki. Uh, twelve by forty or five by sixteen inches. So, ayan mga kamason, samahan niyo po muna akong magbaluktot ng stirrup. Ayan. Halos ano na po, naasintahan na po lahat to. Bali, ito na lang po yung inaan natin, naasintahan. Saka to. Tapos yun. Siguro nasa one twenty lang po yung, yung bintana doon. Kasi ano po yun. Ah, hagdan. Ayan. Ibubuhayin natin to. Tsaka yun, yung pang uh, poste. Ayan. Buhayin po natin, ma'am. Bubuhayin natin yan mga kamason. Lagyan natin ng ano, stirrup. Ayan. Siguro ito, ano na lang po natin. Uh, puputulin na lang po natin sa baba. Tapos uh, isasaksak na lang po natin doon. Yung tinuro kong poste kanina. Ayan. Uh, forma natin yan pag ano.
Rin yan nandun eh, pero musok kayo nandun.
Ito po yung ano, outlet po to mga kamasan. Bali, pinadaan ko na lang po sa taas. Tsaka yun. Ay, bali, dalawang outlet dito. Uh, gagrinder na lang po natin dyan.
Aliwa, aliwa niya kita.
Tapos ito yung ano, yung switch.
Kailan?
Ayan. Switch po yun.
Ah, yan, sina, sina, sinabi niya.
Yan, yan. Ah, oo, yan, oh.
Ayan, halos konti na lang po yung binabaluktot natin. Tapos tutuloy natin yung malalaki. Ayan. Bali, kulang pa to. Kaya anin natin yan. Bali, tatlong poste pa yung lalagay natin. Ayan o. Tatlong poste. O, shout out kay Aquin. Ayan. Nakikita nyo po na yan mga kamason. Lalagyan din lahat natin ng mga bigayan. Yun, sa harapan. Tsaka yun doon. Tsaka ito, yung bagong asinta. Tsaka yun, bali magkakabiga pa sa taas yan mga kamason. Tsaka ito, sa hagdan, dalawa. Tsaka ito. Yan, bali yung nakaasinta na yan mga kamason, diretso yan papunta dito sa likod at tsaka dun sa harapan. Ito, yung sa likod. Ayan, isa na. Ayan, bali tinatali na ni Lolo Bong tong mga ano, mga poste natin. Bali, ano muna natin to. Tapos biga. Bali, bibigaan pa natin to. Ayan, dalawa. Tinatambakan yung lupa natin dun. Este, lupa ng ano, sa kabila. <laughs> Bali, binababa po nila yung ano, pinagbasagan natin doon sa partisyon. Ayan, sobrang dami. Bali, nilinis muna yun. Ayan, bali, pinaluwang ni Kuya Alan yung ano, yung kwarto doon. Ayan, ayan, bali, kwarto din po yun doon, sa sulok. Tapos ito, kwarto din po to. Tsaka to. Magkatabi, mga kamasan, yung inasinta natin. Ayan, bali, apat na kwarto. Ayan yung ginawa natin dati. Ayan. Ayan po yung ginawa natin mga kamasan. Tsaka yung kay Ate Princess. Ayan, shout out kay Bapang Boboy. Nasa Dubai na siya ngayon. Ayan. Tapos pala mga kamasan, dito sa likod, nagkakakana point. Si Lolo Bong. Shout out kay Lolo Bong.